Magandang araw mga binibini at Ginoo. Ito si Joy Stephen mula sa Ponzi Studios. At uh, ngayon ay pag-uusapan natin ang pag-iwas sa suliranin na para sa mga banyagang estudyante na papunta ng Canada at ang mga opsyong nais silang i-pursue. Kaya ang uh, palabas na ito ay partikular para sa mga interesadong estudyante na nais pagpunta ng Canada at magtrabaho overseas. Hanapin ang klase ng kurso na maaaring kunin. Kahanga-hanga ang maging international citizen, ang magkaroon ng Canadian passport ay maraming benepisyo. Ito ay nagpapahintulot na maglakbay sa maraming bansa tulad ng U S A, Europa, Middle East, Japan at marami pang kahit walang visa. Ito ay nagbibigay daan sa dinamika at mahusay na magbayad na job market. Maaari mo ring matamasa ang pinakamahusay na healthcare sa buong mundo na hindi base sa affordability. Hayaan kang matamasa ang pinakamahusay na programa sa mundo. Hindi ito nagbibigay ng pinsalang pinansyal sa iyo kung mayroon kang mga anak sa pamamagitan ng masaganang suporta sa anak at libreng healthcare para sa iyong anak at libre pang pag-aaral sa iyong mga anak. Ang Canada ay mayroong masaganang pensyon at marami pang ibang oportunidad. Oo, lahat ito ay marami pa. Sumakatuwid kung ika'y pupunta sa ibang bansa para mag-aral, walang mas mabuti pang destinasyon para sa isang middle-class family kaysa Canada. Ang Canada ay naghahandog ng oportunidad na ika'y matututo ng magkaroon ng work permit at magkaroon ng permanenteng paninirahan at sa huli, makamit ang iyong Canadian citizenship. Gayunpaman, ang pag-iingat ay dapat gawin, tulad ng kahit anong oportunidad. Una, kalimitan sa programa ng permanenteng residente ay para sa mga estudyante na nag-aaral sa Canada ay mula sa pangkomunidad na kolehiyo o unibersidad. Kaya naman, iwasang pumunta ng Canada upang mag-aral sa pribadong kolehiyo o pribadong institusyon. Subukang kumuha ng dalawang taong kurso dahil mas magiging madali para sa iyo na makamit ng permanent residence sa dalawang taong programa sa halip na isang taong programa. Dahil ang dalawang taong programa ay naghahandog sa iyo ng tatlong taong work permit na magbibigay sa iyo ng sapat na oras para mag-apply ng permanenteng paninirahan sa Canada. Pangatlo, pagkakaroon ng skilled work ay importante, kaya naman maaari lamang tutukan ito habang maaga. Pang-apat, punta at makilahok sa libreng seminar na handog ng Ponzi sa mga banyagang estudyante sa Canada. Ang libreng seminar ay nagbibigay ng impormasyon tungkol sa P R options at paghaharap sa skilled work.
Para sa schedule, silipin ang webpage o Facebook page, facebook dot com slash policies. Subukang gumamit ng international na sanggunian na makakapagpapirma ng kasunduan para sa iyong permit na maaaring hindi naman kailangan ngunit nakakabuti sa iyo. Ang pagkakaroon ng sangguniang kakatawan sa iyo para sa permanent residence pagdating ng oras, magkakaroon ka ng lakas ng loob kung napirmahan na ang kasunduan bago umalis ng bansa. Isa sa mga banyagang ahente ng edukasyon na based sa Canada ay Polinsys. Suriin mo sila at binigay ko ang link nila kanina. Laging baguhin ang impormasyon imigrasyon sa otorisadong lugar. Hayaan ang otorisadong individual ng gobyerno o organisasyon ang pagpayo sa iyo. Bisitahin ang Canadian website sa w w w dot c i c dot g c dot c a ng mas madalas upang matuto tungkol sa mga oportunidad. Pangpito, laging isulat ang mga sinasabi ng ahente sa iyo. Kung ika'y bibisita ng ahenteng lokal sa inyong bayan, siguruhin umuwi ng bahay at hinging ipadala niya ang detalye sa iyong email. Kung ang iyong ahente ay nangako ng permanenteng paninirahan, hingin ang ipadala sa email ang balangkas ng mga detalye. Kung ang ahente ay tumangging i-email ka ng detalye o umiiwas sa detalye na magbibigay niya verbally, ay may tiyansang hindi siya nagsasabi ng totoo sa iyo. Kaya kung ang isang tao ay may sinasabi sa iyo at hindi pumayag na ipadala ang email, maaaring hindi siya nagsasabi ng totoo. Kung ikaw ay pupunta ng Canada, makakabuti ang pagkuha ng base sa Canadang ahente dahil ang pagpapatala ay hindi mahirap. Ngunit ang pagtira sa Canada ay isang malaking hamon. Ngunit ang pag-aaral sa Canada ay magastos, pero ang pamumuhunan sa iyong pag-aaral at ang makinabang ay depende sa iyo at sa ahente. Pangsyam, pumili ng kursong ayon sa iyong abilidad. Huwag pumili ng napakahirap na kurso. Halimbawa, ang M B A ay mahirap na kurso. Ito ay master's program at talagang hindi madali. Subukan ding magbakasakali sa kursong gusto mo. Sa ganitong paraan ay matatapos mo ang iyong kurso. Itanim sa iyong isipan na ang oportunidad sa work permit o permanenteng paninirahan ay maglalaho pag ikaw ay bumagsak. Pangsampu, huwag, uulitin ko, huwag gagawa ng kahit anong illegal sa Canada. Ang iyong tsansa sa permanent residence ay matatapos kapag gumawa ka ng kahit na anong illegal at mahuli. Pangkaraniwan sa pagkakamali ng estudyante ay hindi nalalaman ang kinahinatnan.
Ay, huwag iinom at magmamaneho. Ang magkaroon ng kotse sa Canada ay madali lang. Maraming estudyanteng bumibili ng kotse. Kaya huwag uminom at magmaneho dahil ang D U I o Driving Under Influence ay isang krimen. Huwag magtrabaho para sa pera, hindi ito makakatulong sa iyo at magdadala sa iyo ng problema. Huwag magtatrabaho ng walang permiso. Ang unang anim na buwan ng iyong study period ay di ka maaaring magtrabaho sa labas ng campus. Mangyaring huwag magtrabaho kung ang iyong visa ay mapapaso o wala ka ng oras. Subukang kumuha ng bridging visa sa oras na umalis ng bansa bago pa mag-out of status. Huwag mong sirain ang iyong pagkakataon na bumalik ng Canada. Ito si Joy Stephen mula sa Policy Studios at mula sa amin dito sa immigration for me dot com ay bumabati sa inyo.